Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Happy Sunday sa inyong lahat, no, sa Pilipinas. Maayong hapon sa inyong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFWs. Magandang umaga po sa inyong lahat, saan man panig ng mundo or saan man sulok ng mundo. Ang topic natin ngayon ay itong si Congressman Khonghun na kung saan ay number 7 sa drug list o drug watch ni dating Pangulong Duterte, pati yung kanyang pamilya, drug lords, no, na boyfriend ni Aiko Melendez. Kaya yan galit ngayon sa mga Duterte, re-resbak. At siyempre dahil yung pamilya niya nasa drug watch, drug list ni Pangulong Duterte at ngiwi. <laughs> Then, kapwa ni BBM ngiwi. Kaya of course magkasundo si BBM at itong si Congressman Khonghun na boyfriend ni Aiko Melendez, no? Na galit na galit sa mga Duterte, gustong manakit. Panoorin natin itong balita ng Pinas Unfold. Credit to the owner, no? Ito.
Nag-viral nga muli sa social Nga muli sa social media ang isang video na kung saan todo depensa si Congressman Jay Khonghun na nooy mayor ng Subic sa Zambales kasama ang aktres na si Aiko Melendez dahil kasama pala ito at ang kanyang ama sa narcolist ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sandali ah. Agoy.
Kaya naman pala galit na galit itong si Khonghun at hindi maitago ang kanyang pagkamuhi kay Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nangyaring pagdinig sa
Hindi na maitago ang kanyang pagkamuhi dahil nabulgar ang kanyang pamilya, siya at ang kanyang ama. At kaya sila tumatakbo dyan sa Zambales pagka sa politiko at nananalo dahil nabibili ang boto ng mga ano doon, ng mga botante sa Zambales. Sa pamamagitan lang siguro ng 500. O ipagpalagay natin 3,000, 5,000. May kasali doon 2 kilong bigas, tatlong sardinas, tatlong ano ba ito? Noodles. So yun, kaya sila nananalo. Kaya sila tumatakbo, ulitin ko, sa politika para mananatili ang kanilang kapangyarihan sa kanilang lugar at maipagpatuloy ang kanilang mga iligal na negosyo. Hindi na yan mawawala. Kasi hindi sila nagsasalita. Pag sa atin sa Pinas, may kasabihan, silence means yes. <laughs>
Kongreso. Kilalang kilala umano ang mag-amang Khonghun sa Zambales na tulak at sangkot sa kalakaran ng ipinagbabawal na gamot. Ayon pa yan sa listahan ng PDEA at DILG at hindi nito maitatanggi dahil kumpirmado na ito.
Ayun.
Matatandang nag-imbestiga ang Quadcom patungkol sa war on drugs
Sandali mga lalabs mo, mga bayots. Matatandaan ninyo yung sinasabi ni VP Sara na may isang membro ng Young Guns or Young Guns ni Bongbong Marcos or ni Martin Romualdez Na hindi nagbayad ng tawag dito, na around 8 million yata yun, 9 million, no? Hindi nagbayad doon sa law firm ng mister ni VP Sara. At ang kanyang ama ay isang politiko. Yun ang sinasabi, di ba, ni VP Sara. So mga lalabs, mga bayots, siguro hindi lang pala ang ako nga, ang aking duda si Congressman Suarez, no? At may mga kaso din yun sa ombudsman. At siguro din ito, meron. So hindi kaya ito siya dahil <laughs> sangkot ang kanyang pamilya, pati ama, sa narco list. So hindi kaya siya ito yung kumuha ng serbisyo ng law firm ni Mans Carpio at hindi nagbayad? <laughs> Tanong lang naman.
Nag-imbestiga ang Quadcom patungkol sa war on drugs ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang pangunahing mga miyembro ng naturang committee ay mga dati din palang sangkot sa ipinagbabawal na gamot.
<clears throat>
Kaya naman pala, ganun na lamang ang kanilang mithiing makaganti sa dating Pangulong Duterte.
Ayan.
Ayon pa nga sa ilang
Pati mga lalabs, mga vayot, si Congressman Acop ngayon ay meron din ganyan. Mamaya hanapin ko. Tapusin muna natin itong kay Khonghun at itong jowa ni Aiko Melendez. Kaya pala. <laughs>
dismayadong netizens, pwede ba sa susunod na eleksyon, huwag na kayong bumoto ng mga bobo at nagaling-galingan gaya ng
Ayun. Yun na nga eh. Yun yung problema. Bakit pa binoboto ng taga-Zambales ito? Eh, ang kanilang lugar hindi maunlad. Tapos, yung kanilang <laughs> congressman doon, may negosyong droga. <laughs> Nako po, Diyos ko, mga durugista. O di ba sinabi ni Cathy Binag na marami sa mga kongresista ang ngumingiwi, sumisinghot, no? At di ba sinabi, inano nila si VP Sara? May ano pa sa kasunduan pa sila, naghahamunan pa ng drug test, di ba sinabi ni VP Sara na magpa-drug test lahat. Tapos ang sabi ng Young Guns, ano, sige, mag-take oath ka doon sa Kongreso ha, tapos magpa-drug test kami. Isa ito siya sa nagsasabi at saka si Suarez, di ba? Eh, ngayon, nung huling punta ni VP Sara sa Congress hearing, nag-take oath si VP Sara. Eh, bakit sila hanggang ngayon walang drug test? <laughs> Di po ba? Oh.
Po yung kasalukuyang mayor ng bayan ng Subic. Bali, 9 years po ako naging mayor ng bayan ng Subic and 6 years po ako naging board member ng First District ng Zambales.
Dati mayor pa ito siya, ha? Pinagyabang pa?
Ako po ngayon ay kasalukuyan tumatakbo bilang Vice Governor ng ating lalawigan.
Congressman.
At binabati ko po kayo lahat ng magandang gabi.
Aso, Ginoo.
Alam po ninyo, Papalapit na po ang eleksyon at talaga naman pong pagpanahon ng eleksyon is napakarami pong mga paninira, maraming issue, maraming sinasabi, lalong-lalo na po sa amin, pamilya, sa akin pong pagkatao, lalong-lalo na po yung aking mga katunggali, yung aking katunggali, eh, napakadami po talagang sobrang sinasabi, lalong-lalo na po patungkol sa aking pagkatao, sa aming pamilya, which is parang hindi po yata tama. Dahil ako po ay tumakbo si Gobernador ng Zambales, hindi dahil sa meron po akong gustong labanang pamilya. Tumakbo po ako bilang Vice Gobernador ng Zambales dahil gusto ko pong maglingkod. Nangarap po ako makapaglingkod sa ating mga kalalawigan. Gusto ko po silang tulungan.
Ulol! Nangarap kang makapaglingkod sa <laughs> lalawigan. Kaya ka tumatakbo sa kahit saang parte ng politiko, mapa-mayor, vice mayor, governor, vice governor, at congressman. Bakit? Dahil sa mga negosyo ninyo na nais ninyong protektahan. Yun lang yun at hindi para maglingkod sa bayan. Gaano ba kaunlad ang Zambales na ikaw ngayon ay isang politiko doon na naglilingkod sa kanila, Aber? Yun lang ang tanong. Maunlad ba ang Zambales? Eh bakit nakalbo yung 3,500 hectares doon? Noong panahon ni PNoy. Na binenta sa China di umano at yun, nakagawa pa ng Sandy Cay ba yun na <laughs> artificial island. <laughs> Sinong nagbinta nun? Ayun na nga. Nakalbo pa tuloy yung isang bundok doon sa Zambales.
Kanilang mga problema.
Jesus.
Gusto ko pong makatulong sa ikauunlad po ng ating lalawigan. Itong mga nakaraang araw, napakarami pong issue na ibinabato po sa akin, lalong-lalo na po sa aming pamilya, na sinasabi nga daw po nila, eh, kami nga daw po eh drug lord, kami raw po eh mga drug pusher, kami raw po eh mga drug addict.
Kwento mo sa pagong.
At talagang sinasabi po nila sa mga pagpupulong, sa mga meeting, minsan na ipopost pa sa Facebook. At talagang kami naman po eh, hindi naman po talaga sumasagot dahil alam naman po namin na talagang wala naman pong katotohanan yung kanilang mga sinasabi. At naturuan po ako ng aking ama na
Kailangan ninyong sumagot in the first place kung talagang hindi totoo. Kung hindi totoo na kayo ay narcolist, drug lords. Kung sino man yung nagsasabi sa inyo niyan, dapat ninyong kasuhan. <laughs> Hindi daw sumasagot dahil hindi totoo. Oh, lol. Malaking issue yan sa pamilya kung ikaw, ang pamilya mo ay sangkot ka sa droga. Kayo ay mga narcolist, mga drug lords, mga kung ano-ano pa dyan tawag dyan. Lalo na't nasa politika kayo.
Dapat ninyong sagutin at linisin ang pangalan ninyo na hindi yan totoo. Pero hindi kayo sumasagot dahil sa isip niyo, ah, hindi totoo, hindi po yan, hindi ganyan. <laughs> Hindi ganyan, oy. Hindi kayo sumasagot dahil totoo. Dahil kapag sumagot kayo, nasasabihin ninyong hindi totoo, aba, alam ninyo magsilabasan ang maraming ebidensya sa inyo na yan ang ayaw ninyong mangyari. <laughs> Di po ba? <laughs> Oh, ito, dito tayo kay Pinoy Views and Opinion.
Ang ating vice presidente na maging presidente ng maaga.
Oh, ngiwi. Oh, tingnan nyo. Oh.
Pamilyar ba siya, mga kababayan?
Oh.
Ito yung nobyo ng artista si Aiko Melendez, mga kababayan, na nung panahon ni dating Pangulong Duterte ay kasali sa narco list.
Yan. Oh, yan.
Oh, tingnan yung bunganga, oh. Ngiwi. Oh. At ngayon, mga kababayan, ginagantihan ang mga Duterte at pinapalabas na ambisyosa si Sara Duterte na maging presidente. Kaya kanda leche-leche ang
O, ayun. Kaya ayaw ni Khonghun, <laughs> ayaw nilang gawin ang kanilang hamon kay VP Sara, na si VP Sara tumugon na, nag-take oath na siya. Sila wala pang <laughs> drug test. Bakit? Dahil mga ngiwi nga sila, mga adik. Oh, di ba hindi nga na mapasinungalingan si Cathy Binag eh. <laughs> Ay, naku po, Aiko Melendez. <laughs> Magpa-drug test ka rin. Baka adik ngumingiwi ka na din sumisingot, ha? <laughs> Ano masasabi ninyo dito, mga lalabs, mga bayots? Diyos ko po, ang magjowa, patawarin. <laughs>